Itcha na, Bella.
Music pa, music.
Itcha na.
Music pa, music.
Sige na.
May nahulog pa?
May pa. Pati ako, nawarayan ako busis. Nagkakapot ko yung kamot.
Tan, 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 tan. Sayaw, sayaw, sayaw. Nawala ang music.
Okay, sa ating mga guro, pakisuyo sa ating mga nalikom. Mga nalikom na pera. At sisimulan nilang magbilang.
Alay na ako pagkapot ani day. Ayaw ko pagwada na ako nyawi, ha?
And later,
Ana aton surudlan, andama.
the winner.
Okay. Ay, ano iyo sayaw? Andam. Chris, ano masayaw namon grade five?
Ipasayo yan.
Oo, sige.